Paminsan-minsan po ipagbigyan natin ang kapritsyo ng bibig at ito po ay hiling ng ilang mga kaibigan natin dito sa ating tambayan ng pagluluto. Kung papaano daw po magluto ng steak, eh di syempre hindi po pwedeng tanggihan yan, pagbigyan. So ito ipakikita ko sa inyo ang tamang pagluluto ng New York Strip Steak. Simpleng-simple lang naman, kaunti lang po ang rekado. Ito po ay dalawang piraso ng New York Strip Steak, two hundred eighty-five grams po ang isa. Isang pulgada ang kapal, pero pag niluto'y kalahating pulgada na lamang, ninipis po. Asin, paminta, dried oregano, garlic powder, masahihin po natin, ibaliktad, at ulitin muli. Asin, paminta, dried oregano, garlic powder. four tablespoons ng butter. Lagyan po natin ng olive oil, two tablespoons olive oil. Habang tinutunaw natin to, lalagay ko na po ito. Yo, cooking steak tayo ngayon. Katamtaman lang po ang apoy. Hmm. Ganyan lang, oh. Oh. Hanggang sa maluto yan. Ngayon, lagyan po natin ng rosemary, fresh herb. O, yan po. Yan. Rosemary po yan. Lagyan natin ng fresh thyme. Thyme. O, thyme. At sage. At lagyan din po natin ng sage. Ang sage yata sa Tagalog eh, parang uh, alagaw. Hmm, yun. Siyempre maluto, pumula. Mahina lang po ang apoy. Hmm, yan. Kung medium rare po ang gusto nyo sa steak nyo, dapat po malakas ang apoy. Kaya po mahina, ang gusto ko ay medium well. Yung po bang luto yung labas, luto ng kaunti yung loob na may konting bakas ng dugo, konti lang kapag ka inislice nyo na po, yun po ang medium well. Paminsan-minsan, baliktarin nyo po para makita nyo kung okay na sa inyo yung uh, pagkakaluto ng inyong steak. O di ba, yung minsan kasi yung iba gusto medium rare, yung iba gusto medium well, yung isa gusto well done. Diskarte nyo na po yun. O yun. Ang pagluluto po kasi ng medium rare, malakas ang apoy para po yung labas eh maluto ng tunay, pero yung loob hindi, may dugo po pag hiniwa nyo. Yun po ang medium rare. O, titigil na po ako dito. Labing dalawang minuto ko po itong niluto sa katamtamang lakas po ng apoy. Kanina nabanggit ko makapal po ito, isang pulgada. Pero habang niluluto nyo, ang karne po ay numinipis. Kaya mapapansin nyo, kalahating pulgada na po lamang. Ito na po, medium lang ang gusto ko sa steak. Huwag nyo munang hihiwain kasi pag hiniwa nyo yan, yung dugo lalabas kung meron pa, kung ang gusto nyo eh medium o kaya medium well o kaya medium rare. Takpan po muna ng foil.
Lubayan nyo po muna ng sampung minuto na may takip na aluminum foil bago nyo po hiwain. Nang sa ganon, yung pong mga natural juices eh hindi tumagas sa labas, nasa sa loob po ng steak. O ganyan po ang tamang pagluluto ng ating steak. Nakita nyo, nung hiniwa ko, wala pong masyadong natural juices na tumatagas at nasa loob ng ating karne. Tapos lagyan nyo po nung natirang melted butter at olive oil para yun ang sarsa nyo sa ibabaw. Tapos na. O ano, naibigan nyo po ba? O bukas, iba naman. Sasarapan natin at nang maibigan nyo, mag-comment po kayo din sa baba't binabasa ko. Ayos, Ron Bilaro po.